Ayan guys, kaya dito kami sa hospital again.
Ano, kanang, di ba binigyan ni Boyet ng ano, binigyan ni Boyet ng tapos bumaba na yung sa akin.
Tagtad ng pagkuha ng dugo. Kaya ayan, sobrang gutom dahil binawal yung ano, binawal ang kumain tsaka tubig. 5 hours sa emergency room. Thanks God. 6 hours and thanks God at natapos naman lahat. Normal naman lahat ng ano at normal na yung BP ko. Normal lahat ang laboratory ko.
Eh kanina,
Nga lang, bawal daw magpa, ano, gutom, bawal magpa, ano, lipas ng gutom. Kaya ayan, bago umuwi.
Kanina na ako.
Ay, grabe, gutom na gutom.
Ko, 1:30 over 9.
Kaya kakain muna kami guys.
Sabi ko, tumakbo kasi ako, hinihingal pa ako. Hindi.
Dinner muna kami.
Okay.
Kasi yun eh, sa
Dinner pag kasi nga, ay grabe. Tingnan mo yung buhok ko. <laughs> Pagkaligo, tinali na lang ganun kasi nga, sama na ng pakiramdam. Pakiramdam ko. Tinali, pagkaligo, tinali ko ng lahat kasi ang dali-dali na kami nag ano sa emergency. Oh, kasi iba yung pakiramdam ko kanina, parang lubat ako, parang babagsak ako, parang naisip ko tumaas talaga yung ano ko, cholesterol ko. Kaya ayan, ito na muna kami ng anak ko. Bago kami umuwi, kakain muna kami. Sobrang gutom. Kahit tubig bawal. Tsaka yung mga pinainom sa akin gamot eh. Ininom ko yung gamot ng bawal magtubig. <laughs> Ininom yung gamot ng bawal magtubig. So, ayan, hindi ako nakasuklay dyan ha. Hindi ako nagsuklay kasi sama na ng pakiramdam ko. Talagang parang lobat na. Giniginaw ako. Yung kumot ko ang kakapal na talagang grabe. Giniginaw pa din ako. Kaya, ayan. Tapos din, pauwi na kami. Pero sabi ng doktor, dapat hindi ka pala nagpapalipas ng gutom. Pero normal na lang. Normal naman yung lahat ng laboratory ko, kompleto. Kompleto yung laboratory ko kasi, ano eh, nagulat sila doon, nangihina na nga ako. Parang kulang na lang yung, wala na, parang tulog na ako. Kaya, buti naman at sa ospital, ayun, hindi sila mag-asikaso. Tumaas ang BP ko kasi parang ganun pala pagka in pain ka, mataas din pala ang BP mo. Overall, okay lang. Okay lang, ano, okay naman. Okay naman na. At least, normal na ang lahat. Uuwing masaya, yung gutom na gutom. Yun lang, meron akong iinumin na gamot for 2 weeks. Iinom akong gamot for 2 weeks kasi yung sa ano ko, sa tiyan ko, biglang bloated siya. So, dapat pala hindi daw ako nagpapalipas ng gutom. Tsaka, magpapaano ulit ako ng cholesterol ko, magpapa-blood chem ulit ako sa cholesterol ko naman. So, magpa-fasting muna ako. Fasting muna ako. Kaya kakain na kami ng anak ko. Yan na. Alcohol bago kumain.
Ano to? Ano ang purpose nito? <laughs> Yan guys, so, ayan. Yan ito pagkain ko. Gutom na gutom talaga. Nagutom. Nagutom. Ito na lang muna, pantawid gutom. Balkon ka na. Ayan. Ito yung hamburger na. Oh. Kaya tayo guys. Ibang may pasa na ako ng gutom. Burger at saka ulam muna. Kain tayo guys. Yan ang parang spaghetti. So, mag-spaghetti tayo. Parang maalat ang spaghetti. Parang maalat ang spaghetti. Reklamo. Ano tayo spaghetti? Reklamo. Sarap. Ang sarap. Hindi ka nag-chicken?
Ha?
Hindi ka nag-chicken? Okay. Akala ko ba, mas na-miss mo ng chicken. Chicken ng McDo. Malalaki na. And guys, bye muna. Thank you for watching. Bye. Bye muna kami.